What's up, mga kabongers? And for today's video, hulaan nyo saan tayo? Syempre, ma-birthday tayo para makakaunta. <laughs> Ayan, punta tayo ng birthday, 18th birthday po. Ayan. So, ito yung outfit natin. May kasama tayo dyan, si Ma'am Flurry and Ma'am Lisa. Ayan, so ito, papunta na tayo sa venue. Okay, so actually, kulay pink talaga yung motif. So, parang tayo lang naiiba dito. So, ito yung outfit natin. Siyempre, wala akong kulay pink. Bibili pa ba ako? So, hindi naman sinabi hindi makapasok pag hindi naka-pink, di ba? So, kasi yung iba, sumasabay talaga sa ano, sa motif. Oo, actually, para mabilong. So, hindi ako nakapag-pink kasi wala talaga <laughs> akong pink. Ayan, wala talaga akong damit na pink. So, hindi rin akong bumili, di ba? Papasukin lang naman ako, baka pakainin lang naman ako pag hindi ako naka-pink. O, tingnan niyo yung kasama ko si Ma'am Lisa and Ma'am Flurry. Model-model sila dito sa Alexander. <laughs> Ayan. Oh, yun. So, naglalakad na kami. Actually, wala masyadong tao. Yan pala yung birthday celebrants. No? Ayan dun, no? So, ayan. Nag-greet tayo dyan. Tapos, pumasok na tayo para, kunyari, di ba? Perfect attendance. So, nandito na tayo sa loob. Ayan, maingay na tayo. <laughs> Maingay na tayo. Maingay na pala yung venue. Siyempre, mayroong mga finger food. Kumuha na tayo, mga sweets pa to. Wala na kasing mga fruits, naubos na siguro. So, talagang ubusin natin yung mga ano. Siyempre, panoorin nyo guys. Pakinggan nyo na lang kung ano yung mga nangyayari sa ating paligid.
Cuanto ya kita monetize mo?
Di ko alam.
Okay ah.
Okay lang.
10,000 naman?
Hindi na lang sa 2,000.
Kasi yung follower. Isa mga mukbang, ara kung sa mukbang. May mga gulay. Pinadala Inday Romy. Inday Romy? Oo.
Said you would pass me through. Was I even on your way? I knew when I asked you to be
<laughs>
Spending ganito, guys.
Or ano, sir, pag pwede mo mag-ano sa inquiry, sir, sa Facebook.
And now, sabay-sabay tayo, kakanta ng happy birthday. In one, two, three, go!
Happy birthday
to you.
Happy
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mas mabilis. One.
Kailangan natin ubusin 'to, guys. Smart and mukbang. <laughs> Oo, ano? <laughs> Sabroso kaya kasi.
Bong, ito ay assistant,
Di ba?